Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagreklamo na nga agad ang New Zealand matapos silang matalo kontra sa Gilas Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na maaaring gawin ng Los Angeles Lakers matapos silang matalo kontra sa Orlando Magic. Marami nga na mga Pinoy fans ang sobrang natuwa sa impressive na pagkapanalo ng Gilas Pilipinas sa kanilang game kagabi laban sa New Zealand Tall Blacks dahil nagpapatunay nga ito na isa nga talagang real deal ang kanilang kasalukuyang line-up at ang sistemang ginagamit ngayon ni Coach Tim Cone. In fact, mismong player na nga ng New Zealand ang napapareklamo na sa ating national team. Sa isang deleted comment nga po kagabi ay sinabi nga ni Corey Webster na hindi lang naman nga daw po Gilas Pilipinas ang sinubukan nilang talunin dahil maging ang mga referee nga ay tumulong na rin naman sa kanilang kalaban. Sa madaling salita, niluto nga daw po ang kanilang laro na siyang rason bakit sila nahirapan at natalo sa Gilas. At matapos nga ng naging comment nito ay dinagsa na nga po siya ng sari-saring mga pambabatikos mula sa mga Pinoy fans dahil imbes nga natanggapin niya ang pagkatalo ay gumawa pa nga ito ng rason kahit kita naman na walang luto na nangyari dito. Mas pumabor pa nga daw po ang referee sa New Zealand since may ilang mga maling tawag pa nga dito na ginamit nila upang maidikit ang score hanggang sa pagtatapos ng kanilang laban. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang naibalitang bagong trade na maaaring gawin ng Los Angeles Lakers matapos silang matalo kontra sa Orlando Magic. Sa pagkatalo nga mga katrops ng Los Angeles Lakers laban sa Magic ay malinaw na nga na kailangan na nga talaga nila dito na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. May ilang mga teams ang magiging aktibo sa trade ngayon kagaya na lamang Portland Trail Blazers na willing nang e-trade ang lahat ng kanilang mga malalaro kasunod nga maaga nilang pagbagsak sa standings ng Western Conference. At isa nga mga players na balak nilang e-trade bago pa man sumapit ang trade deadline sa Pebrero ay si Robert Williams III na isa rin naman sa mga nabanggit na big man noon na target na makuha ng Lakers bilang katandem ni Anthony Davis sa kanilang front court. Ang pagkakaiba lamang nga po ngayon ay mas magiging madali na lamang nga sa kanila na makuha ito mula sa Blazers gamit ang kanilang nga players na sina Jared Vanderbilt, Max Christie, at dalawang future first round picks.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.